So ayan mga kapitness, uh, pinapakita ko lang sa inyo yan. Tara, di tayo magtagal at pupunta pa tayong marina.
Hello! Nandito ako ngayon, no, ah, nagpapasirox sa mga dokumento ko. Kalalabas ko lang mula sa N B I. At pagkatapos nito ay punta rin ako sa clinic magpa-medical para sa uh, marina. Nakaramdam na ng pagod eh. Ito, ah, naghahantay na lang ng release ng medical. Ito yung mga applyan ng mga seaman, mga kapitnis. Pero tara, ang hanapin natin yung kainan. Katatapos lang mananghalian mga kapitnis. So ito, nagpapahinga sa ilalim ng puno ng nara. Kasama ko itong mga seaman dito, nag-asikaso rin ng mga papilis. So hindi lahat ng seaman mga kapitnis nasa barko. Yung iba pala ay nasa kalaw din, no? Yang mga yan mga kapitnis, puro seaman lahat yan. Iba't ibang kwento ng seaman. Kita nyo yung nasa likod ko mga kapitnis. So ayan o, tingnan nyo. Malungkot siya. Siguro yung iniisip niya, nasaan kaya yung barko ko ngayon? Yan namang mga nagdala ng placard, hindi yan pulubi, mga kaditi yan. So alis na tayo mga kapitnis dito sa Kalaw eh. Punta na tayo ng Marina. At baka hapon na, sus, wala na. So ayan, uh, lakad lang tayo mga fitness. So walking, no? Uh, hiking. So ma-exercise ka na, nakakatipid ka pa. Saka di naman kalayuan yung marina dito. Malapit lang yung marina dito eh. Doon lang yun sa malapit sa Manila Hotel.
Ah, mga kapitnis, hinto muna tayo dito sandali. Ito yung sinasabi nila na pinakaguluhan nilang white sand sa Manila Bay. Dito ako ngayon sa kwan, ito. Ito nasa likuran ko. Yan. So nakabakod siya mga kapitnis, no?
So ito yung trending na hagdanan, no? Yung stair na trending. Uh, maraming nagphotoshoot. Trending sa Facebook tong hagdanan nito. Mm, marami na palang butas ito. Dito yung maraming nagphotoshoot, no? Uh, ito pala yung mga pinapatungan ng mga nagpicture-picture dito sa White Sand.
So ayan, mga sasakyan dyan sa baba. Um, mga papuntang Pasay yan, papuntang M O A.
So ayan mga kapitness, ito yung footbridge na sinasabi nila, footbridge.
Ayan, uh, kunwari dito tayo galing sa kabila. Ayan, oh, tanaw na tanaw natin yung white sand na inabono dito sa tabi ng Manila Bay. Oh, yan, si Paricoy, nagpicture-picture din. Yan, di naman to kalakihan mga kapitnis. Maliit na area lang pero napakalaki ng ingay na ginawa nitong pagtambak ng, ang tawag nila dito, dolomites. Yung white sand na ito.
So ayan siya mga kapitness, yung pinakaguluhan nila. Ayan.
May taga-media. Yan o, taga-media, uh, kumukuha ng mga video dyan sa mga dumadaan. P T V. Trending na trending itong artificial na white beach, no? Siguro pati itong mga nata- nasa taas ng building na ito, nagpicture din. Kaya nagtrending ito, napakaraming nagpost.
Ayan mga kapitness, ah, pinapakita ko lang sa inyo yan. Tara, di tayo magtagal at pupunta pa tayong Marina.
Mag alas dos na mga kapitnis. Baka sarado na Marina ngayon.
Alisin muna natin yung busal natin mga kapitness, no? Wala namang masyadong tao dito eh. Ayan, ah, tanaw na natin yung Manila Hotel. Ah, dyan sa baba konti ng Manila Hotel, nandyan yung building ng Marina.
Rizal Park. Napakatahimik. Walang katao-tao. Entrance at saka exit. Puro may gwardiya yan. Bawal pang pasukan. Yun naman ang Manila Hotel. Katabi niyan ang Marina sa baba niya kunti. Ang linis ng paligid, tahimik. Ito, may isang aso dito na parang iwan ko kung anong nangyari sa aso na to. Parang hirap maghumingaw. Kasi kawawa yung aso.
Saan yun? Yan, sa likod ko yung Luneta. Bawal pa papasukan. Kalabaw.
Pati ang area na yan, ah, bawal pang pumasok dyan. Uy, hala. May cruise ship oh. Yun, laki ng cruise ship. Sa Pier fifteen, sa Pier South. At dito sa tapat naman, ayun, ang bantayog ni Doctor Jose Rizal. Tara na oy, siging video-video.
Yan, um, malapit na mga kapitnes. Sa baba ng Manila Hotel, may ano doon, may parang barko. Yung bagong opisina ng Marina, parang barko, pormang barko.
Tanaw na natin yung building, yung building ng Marina, tanaw na dito sa kinaroroonan ko. Ito na, ito yung building ng Marina. Ito yung sinasabi ko na pormang barko, oh, di ba? Parang barko. O tara na, ah, papasok na tayo. Sakay tayo dito sa hagdan na tumatakbo. So ito mga kapitnes, ang bilis kasi konti lang tao, naghahantay na lang tayo ng releasing. At sa wakas, natapos din ang lahat mga kapitnes sa araw na ito. Yung expired ko na papilis, okay na, na-renew na. Kaya tara, uwi tayo na butas.